A state of calamity is not enough. There has to be a state of emergency because there is no local government functioning. Yung inaasahan nila na police, army, pati mga social workers, taga-gobyerno, lahat sila biktima, lahat sila may patay. Pati police, pati army doon patay. So there is no city government functioning. Hindi naman ako nag-ano, pero as a Filipino, I have to say something. Eh, ang mga patay na sa dalan. As I said, I do not mean to be, God must have been somewhere else or he forgot that there is a planet called Earth. Hindi ko malaman kung iiyak ako.
Attention all passengers, please be
I cannot shout in anger because you cannot be mad at anybody there.
First to board and passengers required
Maraming mga taga Davao na nagbibigay ng pangalan to check.
Infants and children.
Walang barangay doon, walang gumagalaw. Ang mga tao parang zombies naglalakad sa daan na humingi ng pagkain. Anak, kada anak, sabi ko, itong buhay na to. Pulis, na nga to, uniforme, patay. Buot pasabot, ang tanang tao nga to, di makabuhat sa ilang trabaho, kay biktima silang tanan. Kasi sila niya, you have to, Capitol, you have to help. Wa sila kibaw eh. Sila mismong silingan, wa sila ko nangamatay ng Pilipino, atuan ninyo.
Miss Marie Chris
Kasi pagkaon na lang. Alam mo, naawa ako.